It actually invalidates yung strides na na-achieve in terms of women's rights and women empowerment. Ah, hindi hindi parang hindi nangyari na dito sa Pilipinas ang women's rights and women empowerment eh. Uh, all around the world, those things could have been politically disastrous for these candidates.
Mm.
Pero for some reason, backward talaga ang Philippine society. Backward. Kaya nga ang pagbubuntot sa um, sa consciousness ng karamihan, ang pagbubuntot, ang feeling nila yung karamihan kasi patriarchal. Uh, kung naalala mo rin, uh, Christian, hindi lang naman yan limited sa kanila Sia, no, at saka doon sa Misamis Oriental na governor.
Mm.
Nga si uh, Senator Robin Padilla, ganun din, di ba? Ganun din ang salita.
Mm.
Uh, naalala mo yung sinabi niya doon sa Senate hearing na merong sexual rights ang lalaki, na importante ang kanyang urges.
Yeah.
So it is quite generalized, uh, yung ganyang klaseng language.